Okay, good morning mga buddy. Nandito tayo ngayon sa Club Balay Isabel dito sa Barangay Banga ng uh, Talisay, Batangas, na kung saan ay ating ipapakita yung ruins ng simbahan ng Tanauan. Yes, nandito po sa Talisay ang simbahan dati ng uh, Tanauan. So makikita natin yung history mamaya mga buddy pagpunta natin doon sa mismong uh, lugar kung saan nandun ang ruins. So first time natin na makapasok dito sa ano sa Club Balay Isabel, and nagpapasalamat tayo sa ating isang uh, taga-subaybay na nag-imbita sa atin dito, uh, at ganun din sa ano sa front uh, desk ng ano ng uh, Club Balay Isabel, at pinayagan tayo para makapag-vlog. So this is our first time mga buddy na makikita itong sinasabi ko na ruins ng simbahang bato ng Tanauan. Alam nyo ga na noong fifteen hundreds pa ay ito ang unang lokasyon. Ito ang unang lugar kung saan tumira ang mga taga-Tanauan, yung ating mga ninuno. Kaso nga lang, nung magkaroon ng Taal Volcano Eruption, ay lumipat sila at ang natira mga buddy na matibay na ebidensya dito sa lugar na ito ay ang kanilang kauna-unahang simbahang bato. Naiwan dito yung ruins dito mismo sa loob ng Club Balay Isabel dito nga sa Barangay Banga. At ipapakita ko sa inyo ngayon mga buddy ang itsura na ng Old Tanauan Church Ruins dito sa loob na ito. May makikita tayo dito na ano na impormasyon na kung saan ay naka-indicate dito yung mga taon na kung saan naitatag ang uh, bayan or yung lugar ng Tanauan. So basahin natin muna mga buddy, no, bago ko kayo ipasyal. seventeenth century church ruins. The ruins of Old Tanauan or yung Ruinas de Tanauan are the remains of the first stone church of Tanauan dating to the Spanish colonial period of the Philippines. It is the site of the church before the whole town relocated to its present location in seventeen fifty-four. So ito mga buddy, yung timeline. fifteen eighty-four, the town of Tanauan was founded and established at the northern shore of the Lake Taal or yung tinatawag na Bonbon Lake. Then, sixteenth century naman, Tanauan was among the earliest lakeshore towns established by the Augustinian missionaries. And seventeen thirty-two, ito na, nakapagtayo sila noon ng uh, simbahang kahoy pero pinalitan ito ng uh, bato. So seventeen thirty-two mga buddy ginawa itong simbahan na maipakita ko sa inyo ngayon. And seventeen fifty-four, palagi natin pinag-uusapan ito, kung saan ay nagkaroon ng matinding pagsabog ang Taal Volcano, nagkaroon ng mga relocation ang mga bayan-bayan, kagaya ng Lipa, Bauan, at ito nga kasama itong uh, Tanauan, no? So Taal Volcano erupted, inhabitants of Tanauan relocated to its present location. And noong two thousand ten mga buddy, ito, human remains were accidentally unearthed, sought the help of the National Museum of the Philippines. And two thousand eleven ay napag-alaman na itong uh, ruins ay ginawang sementeryo after nga nung seventeen fifty-four eruption. So handa na kayo na makita ang Old Tanauan Church Ruins dito sa loob ng Club Balay Isabel. Ito na mga buddy. Ito yung mismong pinakaharapan ng uh, simbahan na bato mga buddy. Makikita pa natin yung ilang mga wall na kung saan ay nakatayo pa dito. Pero itong mga ilang bahagi siguro ay ano na no, uh, idinagdag na lang nila para at least ay ma-preserve itong mga natitira ng mga wall. At may mga napansin tayo dito na mga hukay kasi 'di ba dun sa nga sa history nga ay may mga nakita na hukay na mga uh, human remains na kung saan ay after nga ng seventeen fifty-four ay ginawang sementeryo itong uh, parte na ito. Kaya uh, may mga nakikita tayong hukay, hindi lang lang natin alam kung ito nga yung mga eksaktong hukay na yan. So ito ay nasa left side wall ng simbahan mga buddy. Ayan. Ito yung wall na yan. Tapos yung sa right side naman mga buddy ito. So dito medyo bago na siguro itong uh, dagdag, pero yung iba kagaya nito, yan ay ano pa, uh, talagang yan ang pinag uh, simulan ng simbahang bato dito. So tingnan nyo kung gaano kakapal itong uh, pader na ito. Halos isang metro mga buddy ang kapal. Yung iba nga lang nasira na, pero dito sa bahaging ito, sa right side na ito mga buddy, tingnan nyo yung, yung wall na yan. Hanggang dun siya. So imagine nyo na itong nilalakadan natin ay dating nilalakadan ng ating mga ninuno na kung saan ay papunta nga dito sa loob ng simbahan, papunta sa kanilang altar. At ito namang bahagi na ito mga buddy, medyo may mas mataas na part pa ng uh, simbahan na natitira.
So hanggang doon yung pinaka haligi niya. So pinreserve nila itong mga buddy kasi may mga ilang wall na nasira na, pero ito ginawa, tinapala na lang para at least ay hindi talaga bumigay. Pero itong mga ilang bahagi talagang ito na yung original na wall ng simbahan na ginawa noong seventeen thirty-two. So kung seventeen thirty-two at seventeen fifty-four nagkaroon ng eruption, almost twenty-three years lang itong uh, naging buhay ng simbahan. So ito naman yung sa, sa right side. Ito rin yung wall. At nakikita nyo sa ating aerial shot kung gaano kahaba itong simbahan na to. Parang mas mahaba pa ito sa ruins ng uh, simbahan ng Taal na kung saan ay nandoon naman sa San Nicolas, Batangas. So tingnan ninyo mga buddy, nandun yung ating pinanggalingan. At ito, natatakloban na rin ng ilang mga damo yung wall. So another uh, haligi siguro to. Ayan pa, kapantay nung nandun sa kabila. Then hanggang dito. So wall pa rin yan sa bahaging yan. So ito, another wall ruins. At ito na yung pinakadulo. So siguro dito yung ano, yung altar mga buddy. So lumabas tayo dito sa mismong uh, likod. Kasi usually sa ganitong simbahan nakaharap talaga to sa uh, part ng Taal. So ito yung wall sa likod. So yung mga taga-Tanauan, paki-comment nga kung ito nga yung mismong uh, harapan or ito yung mismong altar nandito. Kasi may nakita pa tayo dito mga buddy na ano, na malaking bato. Hindi natin alam kung part pa rin ng simbahan yan. So ipapakita ko naman sa inyo ngayon yung ano, yung ating aerial shot. Ayan. Kung gaano kalaki at kahaba itong simbahan na to, itong ruins na to ng uh, simbahan ng Tanauan na nandito sa Talisay ngayon.
So ganun kahaba mga buddy. At ipapakita ko rin sa inyo yung kabuuan ng Club Balay Isabel. Ayan. Ang Taal Lake, ang Taal Volcano, at sa di kalayuan ay ang mismong poblasyon ng Talisay, Batangas. Nagpapasalamat tayo sa ating taga-subaybay na nag-comment at isinuggest na ating puntahan itong ruins na to ng simbahang bato ng Tanauan.